Kulong ng 6 na buwan hanggang 2 taon po mga kaibigan ang mapapatunayan na naglalagay po ng cover o takip sa ating mga plaka. Pag dumaan po tayo sa EDSA or yung mga nasa sakupan ng NCAP. Kasi totoo naman mga kaibigan, marami sa ating mga rider na tinatakpan yung kanilang plaka para hindi po makuha na ng video at hindi makita yung kanilang mga plate number. Nilalagyan po nila minsan ng tape, packing tape na tinatawag. Yung iba nga po, face mask pa. And yung iba nilalagyan ng cover na kulay itim. So mga kaibigan, ka-announce lamang po sa press release nila na ipapatawag po nila ang lahat ng makikita nila ng mga rider na naglalagay po ng takip or nilalagyan nila ng cover yung kanilang plaka. At dahil po dyan mga kaibigan, eh maghihigpit din po sila on the spot kapag po nakita nila na meron po kayong takip or may cover ang inyong plaka. On the spot po ay bibigyan na po agad kayo ng ticket or pwede na po agad kayong hulihin mga kaibigan natin. Yan po ay ang kasasabi lang po ni MMDA Gabriel Go at syempre si Attorney Fua ng LTO. Ayan mga kaibigan, so mabigat po yan ha. So dapat wala pong nakalagay na kahit ano sa ating plaka. Yung mga nilalagay po natin ng mga cover, mas maganda tanggalin nyo na po yan. Baka mamaya kasi magkaroon pa ng issue dyan. At baka magkaroon pa kayo ng penalty kung sakasakali makapaglagay kayo ng cover sa inyong plaka. Kasi nga po sa ngayon, sobrang higpit na po ni LTO. Kaya sumunod na lamang po tayo kung ano yung nasa batas. Kasi nga po, yan po ay batas. Wala na po tayong magagawa dyan. Kailangan na po talaga natin sumunod. At kailangan po talaga natin na maging alerto. At syempre, dapat hindi lang po sumunod sa batas na yan. Dapat po sumunod pa rin po tayo sa batas trapiko natin dito sa Pilipinas. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, sundin lang po natin yung sinasabi ni LTO, ni MMDA na dapat sumunod po tayo sa batas trapiko. Kasi nga po, mahirap po magmulta. Unang-una, pwede tayo magmulta ng 5,000 pesos or mahigit pa, pwedeng 10,000. At ang mas masakit pa niyan, di ba sabi ko nga, ay 6 months to 2 years. Kasi nga po, meron tayong criminal case. So, mas bigat at masakit po yan para sa mga rider. Lalo na kung ikaw ay delivery rider or papaano kung yun lang ang hanap buhay mo, yung pagde-deliver. Eh, kung mahuhuli ka, pwede pang ma-revoke ang iyong driver's license. At ang pinakamasakit pa niyan, mga kaibigan, eh, mawawalan ka ng trabaho. Okay? So, sumunod po tayo at abangan pa po natin yung mga ibang balita na ina-announce ni LTO para sa mga rider. Kasi nga po, rider, rider, rider. Sabi nga niya, 90% sa mga nabidyohan nila ay motorista. Kasi nga, more than 50 na ang nakita nila na may violation na gano'n, na naglalagay ng cover sa kanilang mga plaka. And then, yung 10% daw po dyan ay mga 4 wheels. So, ibig sabihin niyan, hindi lang po sa motorista sila magbibigay ng show cause order o ng patawag sa mga nagkakaroon ng violation sa pag-cover ng plaka. At mga kaibigan, sinabi din po nila na kung sakasakali ngayong araw na to, nakita na kinover mo yung plaka mo at nakakuha agad sila ng malinaw na detalye tungkol sa iyo, ipadadalhan ka agad-agad kinabukasan ng show cause order na meron kang violation na kailangan at dapat mo pumunta at kailangan mo magpaliwanag sa LTO. Sabi nga nila, meron naman itong due process. Kaya lang, mabigat to at abala para sa atin. So paalala, sumunod po tayo sa batas trapiko at syempre sundin po natin yung NCAP. Okay? Yun lang mga kaibigan, ingat po tayo palagi kasi alam niyo naman na may pamilya nag-aantay sa atin at yan ang pinaghahanap buhay natin, ang motorcycle rider taxi. Thank you!